Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Uh, unang-una, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa uh, nagsuporta kay Amiga. Ayan, salamat po sa mga nag-comment, nag, nanood ng aking video. Ayan. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. <clears throat> Ito po ay tungkol po ito sa aking, itong, <clears throat> itong aking content tungkol po ito sa ating, sa mga nababahaan dyan tulad ko. Ayan, sa mga nababahaan, no? Malayo pa lang ang tubig, kailangan magligpit na o kaya nararamdaman mo ng nag-uulan, alam naman natin na bahain talaga itong lugar ng lugar na tinitirahan o kaya kung saan man sa mga tinitirahan tulad namin dito. Kung malayo pa lang ang tubig para walang mabasang mga gamit, ito po ay share ko lang o kaya tips sa inyo. Malayo pa lang, magligpit na. Kasi pagka oras na biglang pumasok ang tubig, basa talaga lahat ang mga gamit namin. Experience ko na po ito talaga dito sa amin. Kung kailan malalim na, kung kailan may tubig na, saka magliligpit, magkukumahog na itataas ang mga gamit. Diba? Oh, mapipigilan mo ba yung tubig? Diba hindi? Oh. Alam nyo naman na gano'n na talaga na itong buwan na to sa mga binabahaan. Ayan, diba? <laughs> Makinig kayo kay Amiga. <laughs> Kailangan malayo pa lang ang tubig. Oo, mga nag, ma-, nag-uulan-ulan na. Alam mo na yun. Ramdam nyo na yun. Malakas ang pakiramdam ninyo o pakiramdaman ninyo, di ba? Kung kailan malapit ng malalim na, na ano na, malalim na ang tubig, tsaka pa magkukumahog na magligpit, di ba? Tsaka magrereklamo. Sasabihin na basa ang aming mga gamit, nabasa ang aming lahat, ganito, ganun. Ah, paano kasi hinahayaan nyo, sasabihin nyo, hmm, hindi papasok yan. Hanggang dyan lang yan, di ba? Kasi kami talagang ano na namin, gawa nun ang aking mga anak kasi nandito sa baba, malayo pa lang ang tubig, doon pa lang sa labas. Nag-uunti-unti na silang magligpit kasi alam na ang mangyayari. Dahil pag pumasok ang tubig, dire-diretso yan, tubig baha. Dire-diretso yan, mapipigilan nyo ba yun? Pag pumasok na, wala na, basa na lahat. Kaya bago man lumalim, kung hanggang tuhod ang tubig sa loob ng bahay, naitaas na lahat ang mga gamit, na iligpit, na ipatong na sa kung ano saan man dapat ipatong, ipatong na sa upuan, hindi ho ba? Ayan, ganun talaga kailangan maagap ka. Agapan mo ang pagliligpit ng mga gamit para hindi mabasa. Hindi ho ba?
Oh, maraming salamat po sa pakikinig nito. Salamat po sa inyong lahat. At paki-like na lang po, paki-heart, at paki-follow na lang po, paki-share. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa nanood nitong aking video.